At i-share ko sa inyo guys dito sa Diclihon Woodwork kung paano ako nagtitimpla ng kulay light pink na lacquer sanding sealer. At nagsalin lang ako ng kunting lacquer sanding sealer sa plastic cup guys at nilagyan ko ito guys ng oil tinting color na bulletin red ang kulay. At baka magtaka kayo guys kung bakit oil tinting color ang aking hinahalong pangkulay dito sa lacquer sanding sealer. Ito guys ay madalas ko itong ginagawa guys pangkulay sa mga lacquer sanding sealer or sa mga clear gloss lacquer. At gumagamit din naman ako kung minsan guys ng mga automotive paint guys, tulad itong aking hinalo guys na automotive white para makuha ko yung kulay na light pink na lacquer sanding sealer. Dahil wala akong mabilhan ng color white na oil tinting color guys ay hinaluan ko ito guys ng automotive white para makuha ko talaga guys one hundred percent yung light pink na lacquer sanding sealer. At dahil kunti lang naman guys yung aking paglalagyan nitong tinitimpla kong light pink na lacquer sanding sealer ay kunti lang din yung aking tinimpla guys. Ito guys isang baso lang siya, isang plastic na baso lang ito guys at kinanaw-kanaw ko lang siya ng ganito guys at hinalo-halo ng mabuti. At make sure lang talaga guys na mahalo ito mabuti guys dahil kung minsan guys ay napunta sa ibaba yung kulay puti nito guys at yung nilagay na oil tinting color, kaya dapat ma-mix well talaga ito guys bago ilagay sa spray gun o i-brush guys o roller. At sana mapanood ito guys nang nagpatimpla sa akin ng ganitong kulay na light pink na lacquer sanding sealer. At big shoutout sa nagpatimpla ng ganitong kulay guys kay Sir guys Albert Cabaral Saladaga. At sana mapanood ni Sir guys Albert Saladaga itong aking video guys para makita niya guys kung paano ginagawa at paano tinitimpla ang kulay light pink na lacquer sanding sealer. At dito ko naman pala guys in-spray yung aking tinimpla na light pink na lacquer sanding sealer at hindi ito nakaduko guys, pero na first coating ko na ito guys ng lacquer sanding sealer na clear at walang kulay. At wag na wag kayong mag-alala guys dahil lacquer sanding sealer pa rin naman itong aking ini-spray guys na light pink ang kulay. At habang ini-sprayan ko ng light pink na lacquer sanding sealer itong sandala ng upuan guys ay syempre magsha-shoutout muna tayo guys sa ating mga masisipag na liker, reactors at mga sharer at follower din natin syempre sa Diclihon Woodwork. At big shoutout guys sa ating masipag na masipag na commenters, reactors at sharer kay Sir guys Ramel Balelas o Balisal bayan guys, yung kanyang apelyido ay hindi ko talaga mabasa. At syempre big shoutout din guys sa ating sikat na sikat na artist kay Sir guys John Cabilao. Big shoutout din guys kay Sir guys John Remular Remosora. At sa next video na natin yung ibang shoutout guys at maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. I love you all guys.